Didribble namin ang bolang ito mula dito sa S M Legazpi City hanggang sa S M Naga City.
Paano masabi?
Takbo!
Sakit na ang aking bitis.
Susubukan namin baybayin ang kahabaan nitong highway mula dito sa Legazpi City hanggang sa Naga City.
Tara, sakay na tayo!
Ha! Gago, di tayo sasakay!
Sobrang torture ang challenge namin na ito dahil mula dito sa Legazpi City ay aabot ng ninety-five kilometer ang layo hanggang sa Naga City.
Bali nine forty-five A M kami aalis dito sa Legazpi. At hindi namin alam kung anong oras kami makakarating. Basta gagawin natin ang challenge na ito. Let's go!
Bali dito kami sa S M Legazpi City nagumpisa at nine o'clock pa lamang ay parang pang alas dose na ang init ng araw.
Dito na kami sa crossing ng Tahaw Road, nagdi-dribble at parang wala lang. Kasi ang lapit pa. Wala pa kami sa one eight o one fourth guys. Ano, kaya guys? Kaya?
Basic, basic! Yes!
Sa lahat talaga ng challenge namin sa umpisa ay parang wala lang, para ka lang naglalaro. Pero wag ka dahil sobrang torture ang challenge namin na ito.
Naglagay na ako ng jacket dahil tumataas ng araw, sobrang init na.
Sa challenge namin na ito ay hindi kami pwedeng magpahinga ng matagal dahil napakalayo pa ng aming lalakarin.
So yun guys, sa haba ng nilakad namin, nandito pa lang kami sa U S T Legazpi Hospital.
At nagtanong kami kung maniniwala ba sila na kaya naming lakarin hanggang Naga.
Yan, tatanungin natin. Tay, sa tingin mo tay, kaya namin makaabot ng Naga?
Kaya
Na mag-dribble, dribble lang, dribble.
Kaya. Kaya, kaya nyo yan.
Kaya. Ikaw tay, ano, ano masabi mo tay?
Kaya na, kaya. Ayun guys, alas diyes na, malapit na kami sa papasok sa airport, dating airport. Baba, baba! Kaya may, kaya may, kaya mag-dribble pa na gagamit ang bola. Malakaw lang kami. Kaya may kaya.
Pwede ma'am, basta sige sa naga na ano nyo, dalagan.
Oo.
Oo, makakaabot ka mo sa ano, sa Naga.
Yes, alright.
Ako, di ba?
Kaya katamod kang kaya may malakaw pa naga?
Oo.
Oo, oh, yan, yan, sige.
Manila nga na, tignan ako.
Oh, man.
What? Dahil sa marami ang naniniwala na kaya namin ay mas lalo pa kaming ginanahan sa challenge na ito.
Oh, guys, sa una, madali lang pero habang tumatagal, napakahirap mag-dribble pala. Oh, nakakangalay dito sa kamay. Kaya si Bern naman, si Bornek naman ang magdi-dribble ngayon, Bern. Magdadalawang oras na guys, andito pa lang kami sa lumang airport ng Legazpi City. So ayun guys, di na namin kinaya ang gutom dahil wala pa kaming almusal. At ito, bibili tayong pandesal. Ito pa lang ang unang kain namin sa araw na ito.
Pabili po.
Tayo pandesal po. Ay! Ay, mamaya pa. Patay, walang pandesal guys.
Sobrang dry na ang tiyan namin at yun na sana ang unang kain namin. Kaya ito, dahil walang pandesal ay inupo na lang namin ang gutom. Pero di namin ininda ang gutom dahil porsigido kaming matapos ang challenge na ito, kaya nagpatuloy ulit kami.
Touchdown, touchdown guys, andito na kami sa court ng Binitayan.
Nope. Habang lumalayo ang aming nilalakadan ay lalo kaming ginaganahan. Pero habang tumataas naman ang araw ay lalo kaming nahihirapan.
So ayun guys, andito na kami sa crossing ng Daraga hanggang Duterte Highway. Pero dito kami daraan sa Duterte Highway. Let's go! So ayun guys, andito na kami sa Duterte Highway guys! Oh! Hindi namin alam kung tama pa ba ang ginagawa namin guys.
At dito kami nanghina ng sobra dahil tanghaling tapat ay andito kami naglalakad sa gitna ng Duterte Highway.
So tanghaling tapat na guys, bale alas dose na ang oras. Tapos gusto na namin kumain pero hindi pa kami makakain kasi wala kaming makitang pwesto rito dahil sobrang haba ng Duterte Highway. Walang lilim na, walang puno dito guys oh.
At dahil sa sobrang haba ng Duterte Highway ito ay itinakbo na lang namin ito para mabilis kami makadating sa dulo.
Dahil napakalayo pa ng lalakarin natin, kailangan na natin tumakbo. Takbo guys! Ah! Woo! Ah! Takbo! Takbo! Oh, hindi namin kinaya guys yung Duterte Highway. Nagpahinga kami. Hoy, bawal dyan. Hoy, bawal dyan.
At sa wakas ay nakalabas na rin kami sa Duterte Highway at andito na kami sa main highway ng papuntang Cagsawa.
Oh guys, touchdown. Nandito na kami sa Cagsawa Ruins.
At dito ay nakakita na kami dito ng kantin at dito na ang una naming kain. Kaso nga lang, tagi isang kanin, isang ulam, ayon. Kailangan na namin yung paghati-hatiin. Kailangan kasi namin tipidin ang aming budget. At pagkatapos namin kumain, ay dito lang kami nagpahinga sa tabi ng kalsada.
Are in and road work in Cagsawa. She is pahingalo-ngalo me and masi ang lamig ng simoy ng hangin and
At habang kami ay nagapahinga, ito naman nakasama namin ay naglalabing-labing.
Hey love, kumain ka na? Kumain ka na dyan ha. Huwag magpapalit. Love you. Mama. Ma.
So ayun guys, tapos na kaming kumain at tapos na kaming magpahinga. So magpapatuloy na kami papuntang Naga. Andito pa lang kami sa Cagsawa Ruins. Okay, let's go! Okay, let's go! Let's go!
At pagkatapos namin magpahinga ng kunti, ay patuloy na naman.
So yun guys, andito na kami sa Malabog at yung makikita ang pinakamalaking labuyo sa buong mundo. Yun guys, oh. So yun guys, nagpahinga ulit kami dito sa paaralan ng Malabog.
Wala ko na niyari to, pangumapon.
Touchdown, nandito na kami sa court ng Salvacion.
At nang malapit na kami sa Kamalig ay inabot na ng pagod ang isa naming kasama. At dito na nangyari ang puro pahinga, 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 at pahinga.
Sakit na ang aking bitis.
Dahil sa kasamahan namin na nangangalay na maglakad, ay nagpahinga muna kami dito sa paresan dito sa Kamalig. Pagkatapos ay nagpatuloy ulit kami kahit ang isang kasamahan namin ay gusto nang umayaw.
Narimate, nakastan ako sa lubot kang buni.
Hindi namin alam kung bakit namin ito ginagawa dahil sa totoo lang ay ngayon lang ako nakalakad ng ganito kalayo. At siguro sa totoo lang, kami pa lang siguro ang pinakaunang tao na magdidribble ng napakalayo.
So, nasa Kamalig na kami, Kamalig Bridge.
Bridge. Touchdown guys, andito na kami sa diversion ng Guinobatan to Camalig. Yo, what's up guys? Andito na kami sa pinakamalaking sardinas at pinakamalaking tuyo sa buong mundo. <laughs>
Habang naaabot namin ang mga kilalang lugar ay mas lalo kaming ginaganahan kahit na ang bulsa namin na dala-dala ay kaunti na lang at mabuti na lang at andyan ang tropa ng lom T V.
So ayun guys, shout out sa team ng lom T V. Mas lalo kaming ginanahan dahil binigyan nila kami at nagpadala sila ng pang foods namin. Lalo kaming ginanahan guys. Salamat sa inyong lahat. Ah, let's go!
Ang sarap talaga sa pakiramdam pag mayroon kang mga kaibigan na laging nandyan sa oras ng iyong kagipitan. Kaya let's skip to the good part at tatapusin natin ang challenge na ito.
So ayun guys, touchdown! Andito na kami sa boundary ng Guinobatan. Yes! Woo!
Ang saya-saya na sana, kaso nga lang yung isang kasamahan namin, hindi na daw talaga kaya.
Pasensya na kayo guys. Masakit na talaga ang ulo ko. At nanginginig ng mga pagod.
Ito ay hindi kabiguan. Ito ay isang patunay na kahit hindi natin kinaya, at least sumubok at lumaban tayo.